Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Mahigit dalawang libo't pitong daang magsasaka ang nabiyayaan ng e-titles para sa mahigit apat na libong ektarya ng lupa sa Caraga Region. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang seremonya sa Naliyagan Grounds ng Provincial Capital ng Agusan del Sur. Bukod dito, nasa eight point nine million pesos na halaga rin ng farming equipment ang iginawad sa labing isang Agrarian Reform Beneficiaries Organizations sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. Itinurn over din ng Pangulo ang walong farm-to-market roads sa rehiyon. Samantala, namigay rin ng cash assistance si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga bayan at lalawigan sa Caraga Region na apektado ng kalamidad. Isinagawa ito sa situational briefing ng mga opisyal ng iba't ibang L G U kaugnay sa naging epekto ng shear line at trough ng low pressure area. Nakatanggap ng forty million pesos ang Agusan del Sur, habang thirty-five million pesos sa Surigao del Sur, fifteen million pesos ang nakuha ng Agusan del Norte, ten million pesos sa Surigao del Norte at nakatanggap ng twenty million pesos ang Butuan City. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!